Kamusta mga true friend? Moto Kem nga pala at nandito tayo ngayon sa napakalaking warehouse ng Motovega Motorshop and Accessories. Dito nga yan sa 136 Maharlika Highway, Pulilan, Bulacan. So tara, silipin natin kung anong meron dito dahil balita ko napakaraming mura at kumpleto ang mga pyesa nila rito.
At mula Pasig nga ay dumiretso na tayo dito sa malaking warehouse dito sa may Pulilan, Bulacan. Ito kasi yung direct supplier ng mga Motorshop, malaking warehouse at maraming mga pyesa pang motorsiklo. At dahil nga bago nga lang ito, dito nakukuha ang mga maliliit at malalaking Motorshop at mga online seller na malapit sa area.
Multi
Multi-brand nga pala dito, kaya kumpleto at budget meal na rin. Meron nga dito pang scooter, pang underbone, pang carb at pang FI.
rin.
Napakaraming ang items dito, kumpleto na. May mga gasket, belt, filter, brake pad, may ilaw, LED, saka halogen. Meron din mga mugs, upuan, tambucho, cable, pang CVT, mga pang maintenance katulad nga ng lubricant, langis, at iba't ibang klaseng mga gulong. And take note ha, mga kilalang brand din ang mga nandito. Malaking warehouse nga ito dito sa may Pulilan, Bulacan at sila nga ay motorcycle parts na nagsusupply sa mga motoshops. Kaya kung may kilala ka na malapit dito sa area ay papuntay mo na dito. Dahil dito ay mas makakamura siya at marami siyang mabibili ng mga pyesa ng motorsiklo. At pwedeng pwede nga ito sa mga nagsisimula pa lamang.
Lo.
Dito nga sa Motovega, sa halagang 10,000 pesos ay open na for wholesale and retail. At talaga namang napakarami nang mabibili dito. At ito pa, kapag nag-avail ka ng worth 50,000 pesos single receipt, ay pwede ka pang makakuha rito ng mas malaking discounts. Meron nga sila rito iba't ibang mga accessories para sa mga iba't ibang mga motorsiklo. Katulad nga nitong Okimura na side mirror. Bukod nga sa napakarami nila rito mga accessories para sa ating mga motorsiklo, meron din sila rito mga iba't ibang mga cable. Katulad nga itong throttle cable, brake cable, at clutch cable. Ayan o. At syempre, meron din ditong mga iba't ibang klaseng mga gulong, mapa small bike, scooter, underbone, at mga big bikes. Hindi mawawala dyan ang mga lubricants at mga pang-change oil natin. Grabe guys, napakalawak ng warehouse nila rito. So ngayon, akyat naman tayo dito sa may second floor. Check natin kung ano meron dito. Dito nga guys, nakita ko nga yung mga iba't ibang klase mga ilaw nila. Ito, check natin, no. Meron tayo mga Osram, ayan, no, LED lights na siya. Meron pang LED na ilaw sa taas. So bukod nga sa Osram, meron din tayo itong Philips. Ayan, no, napakarami. Mga LED lights, meron din tayo mga halogen. Kung naghahanap kayo ng gasket para sa mga motorsiklo ninyo, katulad nga niya, no? Apple, OEM quality, Mio Aerox. Ayan, ang maganda pa rito, yung lalagyan niya, kita natin kung saan siya part nilalagay sa ating mga motorsiklo. Kaya hindi ka malilito, di ba? Dito nga sa Motovega, Motorshop and Accessories, ay open for wholesale and retail. At pwede nga kayo mag-open ng account sa halagang 10,000 pesos. At kapag kayo nag-avail ng worth 50,000 single receipt, ay may chance kayo manalo sa grand raffle ng brand new Honda PCX 160.
at brand new Honda Click 125. Kaya naman iniimbitahan namin kayo sa grand opening ng Motovega Motorshop and Accessories. Dito nga yan sa 136 Maharlika Highway, Pulilan, Bulacan. Ngayong September 27 and 28, 2025, 10 a.m. hanggang 5 p.m. Maraming freebies and activities and games para siguradong mag-enjoy kayo at meron kayong maiuwi sa pamilya ninyo. At baka kayo na manalo ng brand new motorcycles. So paano? Kita-kits tayo dito!